Hindi nga, lalaban ka ba talaga?
Oo.
Ayoko nung magdadalawang isip ka pag dumating, ha.
Kuya, ito yung puti oh. Eh nga, <laughs> bakit? Ilan ba tao ko? Ang lahat nakatutok.
Grabe yung nipis, no? Talagang kahit sa sobrang nipis, di ko nakita eh. Ayos ah. Wala yung bilyaran na sinasabi nila. May mga tirador kaya dito? May mga palaban dyan, kuya?
Ano kaya? Sige, labanan ko, ya.
Ah, mukhang ito yung player dito, ah. Palaban ka ba, ya?
Medyo, ya.
May pangdadayo kasi ako, eh.
Tara.
May player ako eh.
Ikaw?
Oo. Gusto mo tawagin ko na ngayon?
Sige, labanan ko. Testing lang natin, testing.
Hindi nga, lalaban ka ba talaga?
Oo.
Ayoko nung magdadalawang isip ka pag dumating, ha. Oh, pare, tawagin ko na.
Sige, tawagin mo na.
Sure ka?
Oo.
Pare, hindi ka dito.
Makakalaban ba tayo dyan, pare?
Oo, pare, ito. Kanina pa eh.
Sino?
Mukhang maangas din eh.
Ang dami ito. Sino makakalaban natin, pare?
Ito, pare, oh.
Ah, ikaw?
May hawak na tirilit na ako sa yan.
Ikaw makakalaban?
Oo.
Sige. Ano ba ang ano, pustahan natin?
Magkano ba pera mo, pare?
Magkano kayo ya?
Piso ko yan.
No.
Piso.
Sige, ano, lima lang.
5H.
Oo.
5H lang? Okay lang ba 5H, pare?
Sige na. Sargo mo na, pare.
Ah, sabi ko na. Kotera mo, pare.
Ayan, men. Ano?
Bigayan na lang yan.
Mga palaban yung pare ko.
Oche, ya. Last ko na.
Sargo pa lang, palaban na.
Siyete, ya. Ba?
Ito na.
May sariling tao ko, mahusay din to ata eh.
Kung marunong man.
Sabi.
Wala akong sariling ano ah.
Ano ina-adjust?
Ay, one hand.
Hindi na ako mag-ano ah.
Walang plangketa, pare.
Wala akong plangketa.
Tina pa yan?
Titigan na to. Titigan mo to, titigan mo to. Lapit ka, lapit ka. Titigan mo tong ano. Kung tatama, kung saan tatama.
Oh, yes din. Oh, pumasok yung siyete.
Atras ball.
Atras ball, dito pumunta bola.
Atras ball.
Hindi ko nakita yun, ah.
Hindi mo nakita?
Oh, yes na.
Atras ball ang tawag doon.
Palit ng tao, pwede siya magpalit ng tao.
Bilyado tayo dyan yan.
Good shot.
Ano, tuloy pa ba yung pusta nyo?
Oo, tuloy yan.
Laban, laban, ha. Gawin na ito.
Tignan mo dyan, tignan mo dyan ah.
Ayun. Sablay, ya.
Tumama yung tres.
Ha?
Tumama.
Shoot nga, oh.
Nakita mo?
Hindi.
Oo nga.
Oo nga, tres. Uno pa rin tira, ubos na yung bola.
Sa dami ba naman ng tako niya, eh. Baka wala pang mapashoot yan.
Pare.
No!
Medyo magpapakagat lang tayo dito para kahit sa susunod makadayo tayo para lalakihan nila yung pusta.
Okay.
Titigan mo yan ah. 9 ah.
Kuya, ito yung puti oh.
Eh nga. <laughs> Oh, bakit? Ilan ba tao ko?
Ang lahat nakatutok.
Kaya tatawa ko.
Quality din talaga yung borax niya. No?
Quality talaga, pare.
Ba't nasa mukha?
Hindi ka pa nakakita ng ganyan?
Hindi ba?
Kasi siya pa nga lang yung nakakagawa niyan. Mukha gamit, pang tira.
Oo.
Oo.
Okay, sais.
Ano yan?
Sais.
Hindi gumalaw.
Bakit? Stock ball eh.
Stock ball, ano ball? Pumapasok ng ano, hindi nakikita.
May inaangal ka ba, pare?
Pumapasok na hindi nakikita.
Hindi, hindi kami nandadaya, pare. Huwag mo kami madaya sa'yo, pare.
Abangan mo doon ha, baka kung saan tumama. Napatamayan ko saan eh.
Baka maubos naman.
Mama ka.
Ano yan? Ano yan?
Sobrang nipis. Pare. Ano yan? Ocho.
Napapasok yun?
Ayun.
Grabe yung nipis, no? Talagang kahit sa sobrang nipis, di ko nakita eh. Ay, sumablay. Ay, sumablay. Ang layo ko. Sumablay, pare. Parehas last ball.
Bigyan mo pa ako ah.
Nice one. Easy money.
Mga boses si kuya. Tignan natin kung ma-shoot mo yan.
Easy money.
<laughs> Mahirap.
Okay.
Okay na, ano pa?
Gusto namin, kuya. Nice one. Kuya, pusta namin.
Chamba.
Ano?
Ha?
Basta namin.
Kuya, pusta namin.
Basta. Pare! Sino yung kasama ko?
Hindi ko alam.
Wait lang ha. Babalik ako ha.
Nako.
Hindi, babalik ako pare.
Huli mo, huli mo. Atin yan eh.
Ina nyo!
Hindi, babalik ako pare.
Ano, oy? Michelle!